Sana mag-iwas sila sa gulo. Kahit kaaway mo, batiin mo.
Magandang umaga, December 23, 2023, mga kapobs. At parang ganda ng date ngayon ah. December 23, 2023.
3-3.
Oo. Kasama ko si Kuya Arnel at pupunta kami kay Nanay Luli para dalhin naman yung kanyang pamasko. No? Pamasko mula kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Yan. Papunta na kami ngayon, naka-groceries na sila si Ate Presi nung nakaraang araw. And then dadalhin na lang namin, i-deliver na lang namin kay Lola Loli. Good morning! Merry Christmas sa lahat, mga kapops.
Baga.
Ay, kumusta po kayo? Good morning po.
Ay, harap po. Gapahaom ako kaong tuway huit, ano?
Ah, nanuway pa rin kayo?
Oo.
Saan? Marami kang tuway.
Ayan o. Oh.
Oo nga. Oo.
Tikim ka ba?
Ay, hindi na po.
<laughs>
<laughs> Palagi mo lang kami binibigyan eh.
Yun lang naman. Ah.
May nagdala kami ng allowance mo. Oho.
Ay.
Yung padala po ni Ma'am Rosita.
Ah.
Nataon talaga sa Pasko, no?
Oo. <laughs> Sabi ko, ay, Ma'am Rosita, pag wala ko dito, ay, pasensya eh, kasi minsan lang naman dumating sa buhay to, di ba?
<laughs> Mhm. Oo.
Tsaka isa lang ako dito. Yung mga kapatid ko doon sa Roxas.
Oo. Oho, hindi ka uuwi sa Roxas?
Ito nga, nagpaano ako.
Mapaparojas ka?
Gapahaom ako, oo.
Kailan ka uuwi?
Ewan ko lang. Pag, oo.
Ay, bukas 24 na, tapos 25 Pasko na. Oh, uuwi ka sa inyo?
Oo, magbisita ako doon.
Mm. Anong lugar nyo sa Capiz?
Barangay Tisa.
Tisa.
Ah, nadaanan natin yan.
Anong
Hindi sa likod it Capiz.
lugar yan? Anong lugar yan? Anong Arwa
Roxas City.
Roxas City.
City sa Tisa?
Nadaanan natin yan. Naikutan natin. Barangay Tisa.
Ah?
Oo, Tisa.
Barangay Tisa.
Barangay Tisa, Sitio Atis.
Tisa, Roxas City.
Hindi. <laughs>
<laughs> Barangay Tisa pala yan.
Barangay Milibili.
Ah, Milibili. Ah, hindi gid ako pamilyar doon sa ano eh.
Oo. Milibili.
Oo, sa Roxas. Minsan lang kami doon makapunta.
Ah. Ay.
Hanggang doon lang kami sa SM. Oo, sa Robinson pag may mga ano, oh, namasyal.
Mm. Ah, pag namamasyal kayo.
Pero minsan lang man. Oo.
Laki ng Roxas eh.
Malaki yung Roxas, no?
Ah.
Ginsukat mo?
Ah.
<laughs> Tawa man
Roxas
Mas malaki yata yung ano natin dito.
si Danay.
Roxas.
Maluwag kaysa sa Roxas.
Mas malawak dito sa
Ah, yung sa city. Oh, sa mismong city, no?
Mm. Mm.
Mm.
Oo. Yan, dadalhin mo yung mga tuway mo.
Yun.
Ang sipag man na Lola, oh, kita niyo yung tuway niya. Yan, tuway. Lalaki yung tuway din. Dito pa, may tuway pa siya dito.
Dami, malinis yun.
Naubos man, Nay? Nang binta?
Oh, kung minsan inuutang sa anak ko eh, hindi yan naman alam kung sinong magbabayad daw.
Mm. Ah, tapos yun.
<laughs> Sabi ko, pabayaan mo, nakatikim sila sa pinaghirapan ko.
Oo. Oo.
Diba?
Oo.
Yun lang ang ano.
Masipag.
Eh, wala naman silang makuha sa akin.
Masipag man ikaw ay.
<laughs>
Mm. Masipag ka eh. Oo. Yun talaga. Kahit na may... Oh, mulan ah.
Oh,
Sige lang.
Ito tayo ah.
amo nga ni ako nambal. Amo nga ni gida.
<laughs> Ma, kunana
Wala na gilala.
Ha?
gidala? Kunana gida? Hay, ano ang message mo sa mga kababayan natin ngayong Pasko?
Eh, sana mag-iwas sila sa gulo.
Mm.
Diba?
Opo.
Kahit kaaway ano, kaaway mo no?
Opo. Kahit kaaway?
Kahit kaaway mo, batiin mo.
Oo.
Eh, iisa lang naman ang buhay natin, walang pangalawa.
Mhm.
Kaya, dapat magbatian tayo.
Mhm.
Yun.
So kahit kaaway, batiin. Ah, yun.
Yun.
Paano pag hindi ka binati, no, Toy, no? Paano yun? <laughs>
Ay, sa kanya na yun.
Oo.
Eh, oo.
Sagutin niya na yon nasa itaas.
Yun ang ano ko.
Mm.
Eh, wala namang mayaman, walang mahirap.
Oo.
Walang mataba at saka walang payat.
Mm.
Pag nagsisikap ka, pare-pareho lang naman tayong humihinga. Yun lang.
Mhm.
Pag hindi huminga, Lola.
Ay, pareho rin.
Pag hindi huminga.
Ah, wala. <laughs>
<laughs>
Pareho. Pareho huminga ka rin. Pag hindi huminga.
Aron, ulan, ay grasya nga
Inulanan. Ito, grasya itong ulan na ito.
Bless ya.
ano, dumating.
Oho.
Blessing.
Oo.
Wala nang ano eh, na dalawa lang kami. Baka nagtaka ka.
Ah.
Oo, ay ngayon ay ano namin, team building.
Ah.
Oo, ay si Renz tulog pa.
<laughs>
Oo, si Pete hindi pa nakarating.
Si Pets.
Ah, siguro may nilakaran kagabi.
Oo. Ewan ko nga kung saan nagpunta yung dalawa na yon, hindi natin alam, no?
Oo. Ayun.
Hindi.
<laughs> Ayun. Eh, paano? Ay, yung bigas natin nong.
Hoy.
Sa loob na.
Ay, sa loob pala, no?
Doyo nga, may tubig mainit. Baka di pa kayo nakakape.
Ay, nakakape na ho kami. Bago kami mag-alis, nakakape na kami.
<laughs>
Always ready kami.
Ah, buti.
Oo.
Yun lang naman ang
Kaya maulan, kunin natin.
Oo, pahintuin muna natin yung ulan ay ha.
unang-una natin matira.
Kukunin natin yung mga groceries mo.
Maya mayang konti.
Yun lang naman kasi yung ano natin sa buhay.
Uy, wag ka mag ano nong.
Wala ka paligos ah.
Ay, ah.
Ano ko no, bagong kaligos?
Nakapaligo naman daw siya.
Mm.
Oo. Ako hindi pa ako naligo eh. Nakakape pa lang ako.
Ah, hi.
Ayan.
Ito lang, basta.
Ayan, dito lang.
Sige, karon lang.
Kay basa mabasa yan doon sa ano.
Mm.
Ayan. Ito na, may nilagyan din namin to ng pang Pasko mo ba? May mga pansit ito.
Ah,
Ayan. Sila Ate Presi kasi at saka si Renz ang nag-grocery eh. Ayan, ito yung bigas mo na eh.
yun.
Ayan.
Blessing na yun, oh.
Parang may surol.
Naulan eh.
Mhm.
Pagbagsak niya, parang may pirang umano. <laughs> Ay,
<laughs> Opo, may pira pa yan.
<laughs> hindi may, parang may umano, may kumalansing.
Mm. <laughs> Ah, parang may barya?
Oo.
Wala man siguro. Wala yan.
<laughs> Parang may kumalansing.
Ay, pero minsan no, ay kaso paggiling naman, dito ito sa atin nagiling eh. Aklan rice ito eh.
Ah, mm.
Ah, sige.
Buti hindi na ano sa ibang ano rin, dito rin kinukuha. Yung sa Roxas, may 'di ba may sa Roxas din kayo?
Mm. Opo, Mindoro.
Ah, wala.
Mindoro. Pagka mahal-mahal ang pagdating dito, may presyo na yung galing sa Mindoro na bigas. Kasi nagta-travel pa siya eh.
Mm, oo.
So may pinapatong pa sila. Pero pag Aklan rice, medyo mura-mura.
Mababa.
Oo. Sige.
Mm.
Ito na oh.
Oh.
Oh, 1,200 pala ngayon ang 25 kilos oh.
O nagtaas?
Ang bigas, nagtaas na naman. Series natin 2,230. So lahat 3,430 pesos ang kabuuan. So may natira ka pang 725.
Kaya.
Oh, pamasahe mo pa, balikan pa yan.
Parohas.
Oo.
Oo.
<laughs> Oo.
Paruhas ka.
Ito nanay oh, nanay oh.
Ah, okay.
725, 500, 600, 725.
Ah, sige.
Oh.
Ayun.
Salamat.
Ano po ang...
Eh, kaya wala kayong pang...
Ay, okay lang kami.
<laughs> O,
Okay na, Lola.
Okay lang kami la.
sige.
Opo.
Eh, ngayon, saan kayo patungo?
Papunta rin sa isa pa, kay Kinit.
Ah, saan ba yun?
Yung isang tinutulungan pa.
Sa Naloo, sa airport.
Doon sa Daluok pa po, sa airport banda.
Ah, Nalooc. Akala ko pabanda roon.
Oo.
<laughs> Eh, sasama na ako.
<laughs> Ah, pasaan ka ngayon ay?
Paruhas.
Ah, Paruhas ka.
Oo, kaya inaano ko yung dadalhin ko.
Ay, bukas kasi, bukas pa kami ng hapon. Papunta yata kami bukas ng hapon sa Pototan. O, tanghali.
Walang oras kasi may
Wala pang oras eh.
Papuntang Iloilo yung Pototan.
Oo. Kaso mamaya kaalis pala, Paruhas.
Oo.
Oo, mag-series ka. Series bus, Paruhas.
Parang nakakatakot. Sa band lang.
Ba? Ha?
Ah, sa pan.
Oo, sa band.
Natakot ka. <laughs> Natakot na sa series.
Kasi yung umano doon sa Antique, oh, di ba?
Ah, nahulog.
Oo. Ah, may nahulog doon. Ay, dito man sa atin, maganda man yung daan papuntang Roxas.
Oo.
Wala namang bangin.
Wala mang bangin dito halos sa atin.
<laughs> Yun ang inaano ko, sabi ko, sana sa ano na lang, sunod.
<laughs> Mabilis nga yung mga van. Sobrang bilis.
Bilis.
Oo.
Bahala ka. Kung depende sa'yo kung saan ka sasakay.
Mm.
Mhm. Ako minsan pag umuwi ako sa Mindoro, sa Silhig na ako nagsakay eh.
Isang oras lang at sa kalahati.
<laughs>
<laughs> May silhig akong ano.
Ayaw ganyan oh, lagyan mo sa dulo ng kahoy. Yan ako sumasakay la.
Kung pwede, bakit hindi?
Oo.
Tanggalin.
I-enjoy mo naman doon yung time mo sa ano, sa Roxas.
Roxas.
Oo.
Oo.
Ayun.
Para, hindi, yung ano ko, dahil 10 kaming magkapatid.
Opo.
Eh ngayon, yung apat, wala na.
Oh.
Eh, ay namatay na eh.
Mhm.
Yung ano, bali 6 kami. Yung diyan sa Roxas, 4 lang.
Mhm.
Pang-apat abi sa akin.
Pang-apat.
Yung dalawa, wala naman diyan eh.
Ah. Kaya dapat makabisita ka rin, no?
Mm.
Mm. Ano pala mensahe mo kay Ate Rosita? May kanta ka ba or <laughs>
Ay, hindi ako marunong magkanta. Yung ang alam ko lang
Tula na lang la, tula.
tula,
yung
Tula.
kasabihan?
bahay kubo lang.
Oo.
<laughs> Ah, sige, anong gusto mong i-message sa kanya?
<laughs>
Kung nanood yan eh, palagi eh.
Ma'am Rosita, salamat sa pinagsisikapan mo na nakarating din sa amin.
Mhm. Mhm.
Sana po patnubayan ka ng ating Poong Maykapal. Hindi ka niya pababayaan kahit sa anong bagay.
Mhm.
Yun.
Sumagot. Welcome, Lola Loli. Sabi nga. <laughs> Sige po, Nay.
Oh, sige.
Asa ilagay na dyan daw na?
Saan natin ilagay? Diyan lang ba?
Diyan lang?
Oh, karon niya anay.
Oo, may
Oo, sige.
Ako na anay
Ay,
mga
ko ayuson.
galigpit kasi mo.
nagaligpit siya, may mga tulya.
Oh.
Eh, yung apo niya man dito man, oh. Oh, sige, Lola.
Oh, sige.
Sige.
Bye-bye po, ah.
Oh, sige.
Merry Christmas la.
Ingat kayo.
Opo. Bye-bye po.
Mag-ingat kayo.
Merry Christmas.
Merry Christmas la.
Oh, sige.
Aha. Ayan. Mama Rosita,
Ako, bago ako lumabas ng bahay, nag-ano ako.
nagpanalangin. Ma'am Rosita, nadala na po namin yung pamasko ninyo kay Nanay Luli. Maraming salamat po sa inyong panonood at Merry Christmas po sa ating lahat.
<clears throat> Sana nasa mabuti kang kalagayan palagi.
Ang ganda nyo po sa ano no, camera no, nakikita niyo?
<laughs> Ay, oo.
Ayan.
Ay, nano manabi, ay tatlong bato lang ipon.
<laughs> Ay, dyan rin na naman tayo lahat pupunta eh, di ba la?
<laughs>
Ako siguro pag sabi ko nga, pag bungi na ako, hindi na ako magpapustiso.
Bagay. Ay, wa magsayo duga pustiso, maano pa.
Kahit ako. Oho. Ayaw mo rin ng pustiso? Mm.
Ayoko.
Yeah, okay lang man.
Pabayaan mo na.
Ano kayang itsura ko pag yung wala akong ngipin dito rin, no? <laughs>
Mayroon din naman maganda yung ano.
Oho.
Parang maano naman kasi yung makuha mo sa ano.
Ako dito, wala akong ngipin dito banda, oh.
Diyan pa lang.
Ah, dito sa baba. Wala nang ngipin. Hanggang dito na lang, oh.
Pero sabi ni Doc, lagyan ng pustiso. Sabi ko, ayaw ko.
Mm.
Ayaw ko magpapustiso. Dito, oh, dito.
Mm.
Oh. Wala itong ngipin dito, banda.
Oo.
Tingnan mo yung mukha ko, matabingi.
Hindi naman inaano yan sa ano.
<laughs> Hindi naman tabingi, no?
Hindi.
Ah, dito wala yung ngipin ako dito. Nabunot na yun dito.
Mataba kasi ang mukha mo sa akin. Tingnan mo mukha ko naman.
<laughs> Oo, sanay kayo sa trabaho eh. <laughs>
Inaayos ko nga kahit yung kahoy nga ginabinusak.
Opo.
Ah, sige lang mako na.
Nung sa Mindoro ako,
Mintras buhi. Trabahador.
trabahador talaga ako, trabahista. Ano na? Ah, trabahador talaga, maano ko sa trabaho.
Trabahador ah. Mm.
Mm.
Ay pag wala kang ginagawa parang mahina.
Mahihina ka eh.
Tsaka
Yung tatay ko nanghina yung katawan noong ano na, nung hindi siya makapagtrabaho sa palayan.
ilang taon.
Matagal na taon hanggang namatay siya eh.
Ay, ahay.
Mm. Yun ang nangyari.
Sabagay, diyan lang naman tayo makarating.
Pag ang mga magsasaka na talagang sagad sa trabaho, Lola, no?
Mm.
Pag hindi na kaya magtrabaho nang tapos siya kasi pag gumaling ng konti, balik man sa trabaho.
Mm.
Pag hindi na talaga makaya, hay, dire-diretso na sila kasi nanghihina sila, no?
Oo. Ilang taon siya na bago namatay?
Parang nasa 62 lang.
Ay, ah, bata pa.
Hardworking eh.
Ay, 76 ako eh.
Oo. Yung ano ng pag-spray kasi, mga gamot, mga ganyan.
Mm.
Yung gabi gawing araw, tapos
Ano, mm. Doon sa spray.
oo.
Sa spray siya na ano.
Oo. Ay 12 kami, hardworking. Kasi kung hindi siya magtrabaho, wala gid.
Mm.
Oo, 12 kami eh. Biruin mo yung papakainin mo.
Ay, 10 rin kami.
12. Oo.
Oo. Kaya lang yung trabaho ng tatay ko, gumagawa ng mga palakol, talibong, panggapas sa palay, yun.
Oo. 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 Bay, mahirap 'yon. Eh, siya mismo nagpapantay.
Eh, bali lima sala.
May tao siya.
Oo, hindi naman magawa ng isang tao yan.
Mm. Oo, oo, yun nga.
Oo, kita mo, may mulye.
Oo.
Eh, ihaw sa baga.
Iinitin mo. Oo.
Ay, yung may baga naman, sige naman ang ganun, ganun.
Oo, pasma rin, no? Kung minsan, no?
Mm, mm, yun.
Ano kinamatay ng tatay mo?
Ah, walang, ewan ko, hindi naman namin maano na may sakit dahil inayos pa niya yung pangtinda ng nanay ko sa umaga.
Oo. Mm.
Ngayong gabi, itong gabi, inayos niya. Sabi, "Meng, andyan na yung ano ha, tapos na yan."
Mm. Mm.
Sabi,
Oo. Ilang taon ka nung namatay niya?
Ga ano pa lang, ga pa 40.
Ah, bata pa pala kayo nung namatay yung tatay niyo.
Mm. Ay, 24, 22 akong edad nag-asawa eh.
Mm. Dito sa Aklan, kailan kayo? Oo, kailan kayo dito na ano? Kailan naman kayo dito na ano na oo.
Nakatira? Ay,
Oo.
pag-graduate ko ng grade 6, doon na ako sa aking tiya, dyan sa likod ng Kapitol.
Oo. Oo. Mm, mm.
Dyan sa bahay, malapit kay Chongling.
Ah. Oo, oo.
Doon, karon ako.
Ah, dyan kayo na ano.
Oo.
Diyan kayo na
Nakapasok ako ng pag ano sa Alcido.
Mm, mm.
Nagsasaing ako dyan sa Alcido eh. Ibibilad ng kanin, yung iluluto mo yung bigas, tapos ibilad mo sa aras.
Ay, ganun pala. Oo. Mm.
Yan ang ano, sa Alcido.
Ganyan pala ang mga nangyari.
Mm.
Aha, sa buhay niyo, no?
Ay, siyempre.
Oh. Sige, Nay.
O sige, ingat kayo ha.
Alis muna ako, ha. Opo, sige po.
Oo.
Bye-bye tayo. Bye-bye.
O sige. Ma'am Rosita, bye-bye.
Mm, thank you.
Sana nasa mabuting kalagayan parati ang ating katawan.
Mm.
Saka ating isipan, huwag natin isipin yung galit. Palagi kang masaya.
Mm. Opo.
Oo.
Yeah. Sige po.
O sige.
Oo.
Salamat, may pamasahe ako paruhas.
Oo. <laughs>
<laughs>